Alps.
Kuya, salamat ah.
Salamat din, salamat sir. Salamat. Ingat sa biyahe.
Ano na siya? Sasabay pang Pasay?
Ikaw nga kababae. Sabi mo tumigil ka. Sakit ang tuhod.
Ay, lahat ng Cubao dito na. Lahat ng Cubao dito na. Ay, taxi kayo? Saan uwi nyo? Lahat ng Cubao.
Dito na rin kayo? Oh, sige.
Opo, dito na lang.
Gusto niyo na dito eh.
Para ano, isang ano na lang.
Oh, dito na lahat ng Cubao. Taxi kayo po?
Cubao ba? Wala na?
Okay, may
Wala. Basta gulo, mga kagulo.
Ayun pa. Parang pa lang tuloy. Kapal ang mga bagyo. Nagbutas yung mga pasaway lahat.
Eh, ikaw papakawala, papakapasa.
Nasa gitna, oh. Pwede na lang dun sa may may
Ito ng mga sikip na nga sila sa dami nila.
Huwag kami dyan yung ano eh.
Yung iba naman dyan, nag ano, na, tawag dito? Nagkakapote kaya sumisilong. Iba kasi walang dalang kapote, eh, wala talagang sisilong sila.
<laughs>
Grabe lakas ng ulan, no?
Kagabi pa nga, kahapon pa.
Ito baka, dito ba kahapon?
Kahapon pa nagsimula, nung nasa fifty tayo, nung ano ko. Nasa ako, oo. Talagang parang bagyo yun.
Ang tubig yan, wala ba kasi kaya dito lang.
Buti pa dito, walang ulan, no? Hindi kayo magsimula dito.
Ito, ano, trip nyo, pwede na.
TikTok ka, Na kanina. Ice cream. Lakas naman ng madaling araw. Wala. Bawal ba dito? Andiyan lang kayo lahat. Ay, natakot yung manok.
Baha na sa kabila, oh. Baha na nga, oh, kabila.
Takot yung manok, sumilong. Breakdown ba siya o sumilong lang?
May inaayos sa taas.
Hmm, saan pala?
Hello, ah, basta ulan. Ulan.
Wala pa naman kaputi dito.
Wala ko naman mapagtanungan para sila tuloy.
Ha?
Ay, ko talaga mapagtanungan ko.
Wala ka pa kaputi sana lang, kahit kaputi lang. Hindi naman na ano yun.
Meron nga, iniwan ko.
Hindi naman na ano yung kulay na yan. Kahit mabasa siya. Huwag mo, huwag mo iniwan.
Yung mani.
Alam mo naman tag-ulan na eh.
May kapote ako doon. Gusto mong gamitin?
Ano ginagamit ko?
Kaso malaki yun.
Puputi na ako, naiiwan.
Kapote sa motor, gusto mo?
Ha?
Kapote sa motor.
May puti ako doon sa motor ko doon.
Ginamit ko yung kanina nung nasa labas, lumabas kami.
Kaso sa ang laki nun.
Pagka.
Hindi siya, para siyang ano doon, scarecrow. Scarecrow. My Bonini. Umuulan sa M R T na lang. Ha? Caltex.
Netflix na lang sir.
Ah, Caltex talaga. Sige. Bahala kayo mabasa, ha?
Oo rin.
Eh, gusto nila Caltex eh. Gusto ko lang naman gulong para di sila mabasa.
Oo.
Patakbo to sa Caltex Express. Pababa siguro siya eh. Kasi may daan rin naman dyan pababa, oh. Saka yung tricycle.
Basta ulan.
Yan oh, sa M R T na yan. Sa may Jollibee ba yan, McDo?
Tapos wala pang tricycle dyan. Tatago sila, umulan.
Caltex, Caltex. Ayan oh.
Basta ulan.
Dati, may malakas ang ulan dyan.
Hindi.
Ha? Wala?
Ambon lang yan, ambon.
Wow, swerte.
Walang ulan dyan sa Pasa, Parañaque?
Sir, thank you po. Sige dito sa Bandarito para ano.
Malakas kasi ang ulan dito, kaya nagtatanong po ako. Galit lang, galit lang.
Galit yan, galit.
Ay, sir, salamat eh.
Ay, wala naman pala. O sige na, salamat.
Bakit sali? Hindi Maricel?
Hindi, dyan nasa Isabela, di ba?
Ah, ay, pumunta sila.
Isali yung sa kabilang tindahan.
Ay, siyang naiwan.
Hindi.
Sala yung sa Carmen?
Oo.
Ah, siya ang naiwan doon?
Hindi. Yung kap- kabila siya, nagtitinda siya.
Ah, kabila.
Yung anak niya ang tindera ni Maricel. Yung ginawa ni Maricel, yung anak niya. Si Sally may sarili siyang ano, amo sa Pure, Pure Foods. Mga hotdog. Kaya daw, dito lang. Wala na oh.
Ah, na
Tulay pa yan ah. Sumisip. Hindi na yung tubig eh.
Wala yung ganda.
Hindi ko pa nalabas na.
barado mga butas.
Barado.
Kaya, oo.
At yung ilog hindi napupuno.
Kung gusto mong mapuno,
Hintay ko mapuno. Sige.
antay mo lang.
Magdamag na nga yan eh. Wala pa ang balita sa Marikina River.
Bada mo.
Wala na patay. Wala kaya tanong.
Ilaw.
Five star. Oo, oh, panlaban pala sa five star yan. Five star.
Oras na.
Oras. three thirty P M. Oh. Tara. Alright. Alright.
Kung magtinda yung katabi ko, mas game tayo.
Ibig naman ano, kaputi.
Meron nga akong kapote.
Wala daw, sabi ni Sale.
Sa ano yan, wala na.
Mahina lang. Kaya alam niya magtinda kaya, huwag ka muna muna na. Pag umuwi na si Buddy ka, umulan.
Ano ba gusto mong gamitin, Malo?
Ayaw, laki-laki. Ligo na lang ako.
Ha?
Ligo na ako.
Ayaw sa ulan. Mas masarap ang magtinda pag maulan eh.
Linaw eh.
Hindi ka pagpapawisan. Kasi basa ka ng ulan.
Sa lakas ng ulan eh.
Lamig na laban pa yun, lamig. Yung hindi ka lalamig, ginoo ko.
Ang lamig-lamig na nga eh.
Eh, ang lamig na.
Eh, bata si Malo.
Baka eh. Kapag lamig, masarap ito. Ang hina ng ulan eh. Basa.
Ay, puta.
Eh,
Ano sa amin?
No, yung iba.
sobrang tindig niya sigurado yung sasakyan eh. Kaya
Sigurado walang plastic.
Ay, naman ka.
Nagtaga, nagtago lahat. Nagtago.
Galing naman ano, walang ano sa rescue niyo.
May plastic ka yan.
Plastic ng...
Iba, isa, ibabalot ko yung mga umay.
Marami.
yung mani ang problema.
Naman eh.
Ano
Basta sa chicharon. Hindi nga basta mababasa yun.
Ay, babasa yun, nabasa.
Huwag lang yung nakababad yun. Sisip-sipin mo kung tumutulo.
Hindi mabasa yun.
Ha?
Hindi mabasa, matutubo.
Matutubo yung mani pag nabasa? Kasi, wala na. Wala na.
Paano ba tumubo yun?
May ugat.
Tinatanggal sa laman? Ah, sa balat? Ha?
Hindi nga kasama na yung balat niya pag tumubo siya, doon lalabas yung ugat.
O hindi nga.
Oo nga.
Ganon?
Pag tinanggal mo sa balat yun, hindi hindi na tutubo yun.
Pagtubo nga, kaya, kaya nga itinatanong yung buto, buto lang nga tinatanong dyan.
Sa buto, hindi kasama yung balat. Putang ka na.
Sus, ano ba yan?
Marino.
Eh, kamutit kalahati.
Tubig lang eh.
Yung nga problema doon, eh, tubig niya, eh, kuma kumaliwa pa eh.
Tubig lang eh, namarino pa.
Kailangan, basta huwag lang dumikit sa atin. Hindi naman rin na kumabig pa sa ating lugar eh. Kamutit kalahati talaga.
Isa yung kamote. Kaya yung kamote na lang.
Hindi dadala.
Biglang lang.
<coughs> Idadamay pa tayo.
Mamayaan ko na kamaw niya.
Hmm.
Laman mo. Ikaw, huwag kang tatakbo. Titikitan kita. Takot oh.
Idadamay pa tayo sa kalukuhan nito.
Kalokohan o katangahan? <laughs> Kalokohan o katangahan? Hindi naman kalokohan. Kamu. Yun na naman, nakakita lang ng tubig eh. Hmm, yan na.
Ay, ito.
Tinted? Hindi niya ako makita. Tinted salamin niya.
Baka siyang hindi makita.
Galing ng C C T V, hindi mo siya makita, no? Yung sa uh, labas, kitang-kita. Pag nakatambay ka. Hindi nila alam na may tao pala. Yung iba, kahit silipin mo ganun, wala kang makita, no? No?
Kasi, kasi walang tao eh.
Hindi, madilim.
Di,
O may makikita eh, basta dinikit mo mga dalawang klase yata yun, yung tinte. Ano? Dikit ang mga tumutok. Biglang namimrito yung mga private sa tubig, pag nakakita ng tubig. Gutom, sarap ito, ito makakain. Sarado, sarado pa mga kain. Wala kasi yung kalbo. Hindi makapick up.
Hindi ba yung mabasa sa lahat ang gulay, wag lang yung mani.
Uling, okay lang mabasa.
Wala kang uling dyan. Mani lang ang dyan.
Kaya pala walang pasahero si Bantukan ano.
dami ng laman ah.
Ha? Ay, Sabado pa pala kayo.
Wala ako, wala ako. Nasa tricycle.
Sabado pala kayo rito.
Hindi na ako hanggang umaga. Ano pa rin.
Nandiyan nga may tricycle malo kasi maulan. Sabihin mo lang.
Wala. Tago ko lang. Para hindi magbiyahe si Ponciano kasi umulan, linggo ngayon eh. Hindi nag-reply si E R.
Nako.
Masyado kang negative lang.
Siyempre.
Masyado kang pinanghinaan lahat. Marami ah. Sabi mo yun. Ay! Ako.
Kaya ako.
Saglit.
Mamaya, ilabas ko yung kami.
Ano ba yung sa three four one na rin sa bagnet?
Oo, yung kung sino mas malaki doon na kaya yung sako ng mani.
three four one hundred.
Parang hindi mabasa.
Kaya kailangan buhos mo yung three four hundred natin sa karton, buhos mo na. Para may magamit yan.
Hindi, meron doon.
Meron.
Hindi ko na. Dahil katapusan bigla.
Tapos ibigay mo sa kanya yung ano para isuot niya sa katawan niya, butasan niya lang. May gunting dito.
Yung, yung bagnet na plastic.
O
Gusto mo bagnet na plastic? Sa katawan mo? Ha?
Ay, hindi ko
Ano? Hindi bibili.
papunta ron, bibili ka? Saan ka bibili rito?
doon, meron, meron nabibili ng plastic ng banyera.
Plastic ng banyera, may bagnet na nga eh. Banyera ba?
May gunting dito ha. Oh, partner. Kung ano.
Tingin mo na agad.
Oh. Kunin mo na. Para magawa niya na.
Ano ba?
Ayan, oh, sa kanya.
Hmm. Ilawan.
Mayroong magpati. Pag wala, ay, dyan ako. <laughs> Balik na buli daw.
Ayun naman. Ikaw magbutas ng ano, alam mo naman yan. Baka sobra ng butas.
Hindi natin na ibaba sila kahit no. Sila kahit eh.
Uh, may bababa ba yan? Hindi dito natutulog yan. Oh.
Liit naman.
Liit ba yung posible naman? Yung ating sako na yung ano mo na, liit.
Dalawang sako yun, yung mani.
Ah, dalawa sako?
Oo.
Tingnan ko yung isa pang ano, plastic.
Ay, isa, isa lang.
Di ba yung kasi dyan sa malita, no? Itapon mo lang natin, lagyan natin baso rin ng isang araw eh.
Sige na, huwag na, huwag na.
Maliit. Maliit.
Yan. Dito sa
Ha? Anong gagawin?
Wala, ibigay ko kay Ira.
Eh, kala ko ba gugupitin mo na?
Tapos na ako gugupit.
Parang galit ka.
Hindi ah. Parang galit.
Pag ako nagalit, patitigilin ko yung ulan, kaya umayos ka.
Ah, bigyan mo ng ano pa yan para sa yung ulo.
Hindi na, may sombrero ako.
Yung ulo na yung, yung plastic natin na ginagamit, malaki yun. Bigyan mo yan para sa ulo niya.
Hindi, meron na ako. Ito ang sombrero. Oh.
Ay, kamu, sombrero lang yan.
At hinayaan mo na, Mister Peso lang. Pag ako nagalit, patigilin ko talaga yung ulan na yan.
Pailalim mo yung ano sa sombrero mo. Okay, paano mo yun?
Ang sombrero.
Bigyan mo na para.
Ayaw niya.
Ay, matigas ang ulo.
Kaya mo na.
Ayaw nga. Pag ako pag ayaw, ayaw. Lalo siya doon. Hindi yung plastic.
Si Ponciano. Ay, si J R na nga, hinintay ko. Pati
Masyado akong pinanghinaan loob. Tag-ulan yan, maya-maya balik ng mga tricycle na yan, dahil alam nilang umuulan, magpapatid ang pasahero.
Bakit?
Madaya ko ba? Ano na dyan, mga lalaking halaan.
Ano mo si Bobby? Siya ang nakakalam eh.
Pupunta yan.
So, ano?
Sino? Ako tatanungin mo eh. Pares tayo sa biyahe. Sasabihin mo ang sungit ko. Kamuti ka talaga. Tama naman yung sagot ko. Ano mo si Bobby? Oh, pinto. At nagmamadali na naman yung isa.
Pasay na po, Pasay. Ayan, dito na tayo at uh, lakas ng ulan mga kagulong. Lakas ng ulan. Di ko na kayo binabaron, maulan. Diyan na kayo matulog ah.
Kagulong, grabe ang lakas ng ulan ngayong araw, gabi na to, umaga. O, sige po, at uh, bukas ulit, mamaya ulit, twelve thirty na naman tayo dito sa Pasay mga kagulong, twelve thirty. Magandang magandang umaga po. At uh, maulang uh, umaga sa inyong lahat.